Naghukay ako ng ube at isang ube halaya naman ang agawin natin ngayong araw na alam kong paborito talaga to ng lahat, kaya naman samahan nyo ako for today's video. Mahigit isang taon nang tanim ni ate aring ube sa harap ng bahay lang nila at hindi din talaga namin akalain na magkakalaman to ng ganari kalaki at ganari kadami ang mahuhukay namin ngayon. Bale wala din talaga sa plano na huhukayin ito ni ate at balak lang daw talaga niya ay magagamas ng kanyang harapan. Yung pinakampuno kasi ng ube ay halos patay na kaya pinagtatanggal na daw niya, kaya naisip niya na hukayin muna at tingnan baka sakaling may laman daw na ube. At hindi nga kami magkaintindihan sa paghuhukay nung makita namin na napakarami na nga palang laman. Medyo may kahirapan din talagang hukayin kaya hindi namin maiwasan na hindi matama yung pinakang laman. Mas maganda kasi kapag buo namin aring mahuhukay. Palitan nga kami ni ate dyan sa paghuhukay kasi nakakapagod din nga at buti na nga lang hindi sobrang lalim ang pagkakatanim nito. Kasi yung iba ay halos isang braso mo ang lalim ng kanilang inapaghukayan. Sobrang tuwa talaga namin at sigawan pa nga kami sa tuwing nakakahukay kami ng ube. Kasi akala namin ay yun lang ang laman pero ang dami pa pala talagang kasamahan na hindi namin agad nakikita. Sino ba naman ang hindi matutuwa kapag ganari kalaking ube ang mahuhukay mo? Hindi namin inaasahan na makakahukay kami ng ganari kalaki at umaapaw sa isang bilao ang mahuhukay namin. At habang panay pa rin ang hukay namin dyan ay nag-uusap na kami kung anong masarap na luto. Basta may ube, eh ube halaya agad ang naisip namin. Tamang-tama din na paluwas na ng Manila ang pamangkin ko kaya may maipapasalubong na rin daw siya. Salamat nga daw at timing ang paghuhukay namin at paggawa ng ube halaya kung kailan paalis na siya. Para naman daw hindi palagi silang natatakam doon sa tuwing pinapanood nila ako. At may madadala na nga daw siya. Bali yung isang pinakamalaking nahukay namin, hindi muna namin lulutuin ngayon kasi medyo marami na rin tong gagawin namin na ube halaya. At para may maluto pa kami sa ibang araw. At ibang luto naman nga daw ang gagawin namin doon. Tapos may ilang piraso din palang itinago si ate kasi sabi niya ay itatanim niya daw ulit para naman sa sunod na taon ay may mahuhukay ulit kami. Isang kasirolang ubi nga aring alagain ko at fast forward na nga natin pagkatapos kong mailaga ay minash na namin ito. May ibang ubi nga dyan na hindi maganda kasi hindi ko talaga madurog kaya tinanggal na lang namin. Yung unang ubi pala na nahukay namin ay hindi ganun kaganda. Para hindi masayang ay may iba pa daw na luto si ate na gagawin doon. Pagkatapos ko nga itong i-mash ay lulutuin na ulit natin. Mas namamahalan ako sa butter kaya pwede na rin ang Star Margarine. Tinunaw ko lang at pagkatapos ay naglagay naman ako ng dalawang ubi condense at isang lata ng evaporada. Bali sa pagluluto ko nga pala ng ube halaya ay hindi ko na sinamahan ng gata. Depende naman ito sa atin pero kadalasan sa pagluluto nito ay hinahaluan talaga nila ng gata. Hinalo ko lang to at pagkatapos ay inilagay ko na ang ube na dinurog natin kanina. Medyo mangalay din sa paghalo kaya palitan ulit kami ni ate. Naglagay lang ako ng kaunting asukal kasi matamis na rin naman yung condense na nilagay ko kanina. At konting asin saka ko naman hinalo ulit ng hinalo. At para mas lalong sumarap ay naglagay na rin ako ng cheese. At alam nyo ba, habang niluluto ko to ay talaga namang takam na takam na talaga ako. At makalipas nga ang isang taong paghahalo dyan ay ari na nga at At makakakain na rin tayo ng ube halaya na masasabi kong iba talaga ang lasa kapag pinaghirapan mo. Mahaba man ang panahon na hihintayin natin pero pasasaan ba at magbubunga din ang ating mga pinaghirapan. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!